Everyone, good afternoon. Have a blessed Sunday. Welcome to Jo Life in the Philippines. Today is Sunday. And back ta dito sa flower garden ni Ma'am Elsa. So tinitingnan ko kasi umulan na at nakita ko na yung kuan, nabuhay na yung mga tanim sa gilid-gilid, yung mga kalachuchi. So yun siya. Yung mga ganito. Yan. Naglagay na naman ng another abono. Iba talaga yung tubig sa ulan ah. Yung bayabas na kuan siya na ulian. Yan si Rose. Si Kalachuchi. Namulaklak na sila.
So, tour muna tayo dito sa mga paligid. Ito, gusto ko na itong ilagay sa lupa pero hintayin ko na lang siguro si ma'am. So, tingnan natin yung mango. Mango, mango. Manibalang naman siguro to. Ay, wala pa. Bata pa siya. Ito, hindi pa siya hinog. Bilangin natin sila. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 10, 16, 17, 18, 18 pieces. Ayan. Nagkabunga sila. Yan. Ay, meron pa pala yung isa. Ano pala dito? Labong na naman ang kuan. Sandali lang yung... Okay. Punta tayo sa kuan. Dragon fruit. Aha. Bigla silang lumabo ngayon, oh. Kasi nakatikim sila ng ulan. Kasi dati nagka-yelo to sila. Buhat na yung sobra kainit. But na ano sila. Na naulian. Yan, meron na namang ikuan. So, ganito na naman kakulay yung green. Ang color. Yun, oh, meron na naman akong putulan. Ay. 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 <laughs> Nag-hi sa akin si Brownie. Yung baka binalik na dito dahil kuan na yung baka. Marami na kasing damo. Masigla sila. Bumalik to siya pagbuhay, oh. Green na green.
Ito naman, nabuhay. Yung namatay na bonggabilya, ito siya, namatay ito. So may subing. Yehey. Ito siya, akala ko talaga mamatay ito. Buti na lang nabuhay siya ulit. Bali may bago siyang kuan. Sa sobrang init. Kaya ngayon, bumawi na siya. Mahal yung mga tanim na ito. Ito yung 3,500. Binili ni ma'am. So yung mga bonggabilya, ano na sila? Mataas na tingnan. Kailangan na naman kuhaan ng kuan. Mga pruningan. Kaabono lang din ni Piri dito. Pasyal muna tayo sa mga kuan. Kasi yung tag-init, sobra silang dami nga bulak. Ngayon, bawi-bawi na naman to sila. Shhh! Yan oh, dumami siya. Maganda yung bonggabilya na yun. Shhh! Yung kuan, nagbawi. So yung kabilang kapitbahay namin, nag-umpisa na sila nag-araro. Nag-araro na sila. Kaya bukas, magpaumpisa na rin ako magpaararo sa kuan, rice field. Shhh! Shhh! Uy! Yan si Baka, sinaway ko kasi kakainin niya yung dahon sa gilid. Asa kayong anak? Ayun pala. Ang daming nangka oh. Tamang-tama, may gugulayin. Lagyan ng kuan. Tulatundan, bata pa. Ay, buhay na ang mga halaman. At si Miracle Fruit, bigla siyang lumaki oh. Bigla siyang nagkuan. Parang papunta na siya sa taas. <laughs> Wow. Din ito naman si Balanghoy. Ito siya. Gagawin ko tong mother. Itry ko pag magkuha ako nito. Kasi may bibili daw. Try ko siya para pamaguan. Tingnan ko. Kasi para makatanim ako balik ulit.
Okay. Because I never. Ito naman, nagkaliki na sila. So, kailangan ko lang siyang, gusto ko kami dalawa ni Ate Miyang maghukay niyan. Pag maraming damo, kailangan dandahan maglakad dito. Kasi baka mamaya may namasyal din. Dito siya, tagal to siya nagkuan eh. Kabawi. Ang ganda tingnan na ngayon. Inayos to ni Pere. Nakatayo sila ba? Straight. Pati yun siya. Ito, iba din tong bulaklak. Okay, very good. Na, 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 na. Na, ni, na, ni, na. Ito rin, iba ang color. So, ang saya pag may mga ganito, makita mo lang. Ako, naging favorite ko na din yung mga bonggabilya. Oy, Matilda! Matilda! Ayan siya. Ito yung bago kong nabili. Yung white, hindi pa nabuo. Ano, no. <laughs> Hi! Diin man ka? Oops! Talaga naman. Matilda, doon yan sa kabila. Pa siguro alam niya nandito kami. Kaya pinuntahan kami. Because you never. So ito siya. Lumabong na kasi nagkaraan naglagay si Piri ng kuan, abono. Mi, sabaan ni mo, mi. So, iya pagsaba. Ito siya. Kukunin ko yan. Then, ilagay. Saba, oy. So, ito yung tao-tao ko dito, oh. Dali. <laughs> Alaga kami ng pusa para walang snake. Then, ito si sampalok. Meron akong sampalok na nadala kaninang isa. Ilagay ko din yun sa kabila. Bango. Yan oh. Ganda na nila tingnan. Ano man? May saba man ikaw. Ha? Shh, Matilda! Matilda!
Ito naman siya. Wow, ang ganda na niya. The next, kuan, sampalok. Kailan lang, di mo lang isipin. At soon, pag makauwi si ma'am dito, ano na, malaki na yung halaman niya. Hi! Unya na, unya na. Saya ng mga aso pag nakarating kami. Ito siya si Gray. Yun si Matilda. Tapos ito naman, lumabas na. Yan. Nakalabas na siya. Panibago, second layer. Ayan naman. Bumalik na yung sigla nila, oh. Dati, sus. Di mag-away, ha. Ang bayabas. Ayun, lumabong na dahil sa ako, kaya ng ulan. Masaya. <laughs> So ito siya namatay, muntik na to siya namatay sa init, but yun oh, sumalinsing na naman. Ayan siya. So ito yung mga part dito sa mga bougainvillea. Hindi na ako makalabas basta-basta dito dahil nakakural na ng barbed wire. Aha. So punta tayo sa kabila. Puntahan ko si Dudong. Ay, sa wakas may wala. Landong na kami dito. Yan. Tapos na ano na sa mga gilid-gilid sa kural. Yan si Mahogany. Nakita ko yung mahogany sa Talibon. Nagkaroon sila ng bulaklak. So, ito siya, maintain lang talaga to siya sa mower para maganda tingnan. Kaya punta tayo sa next. Pra, ano, dito kasi si Dudong ko. Masipag kong Dudong. Ito, kukunin ko din to siya. Parang may unod na oh. So, ikaibagong tanim. Kinural ko kana kasi namin to para Kagaya niyan, nakikita na namin yung mga magandang makahoy. Yung Germelina, may dahon na. Yan, kinural namin yan para hindi walang makapasok na baka, kalabaw. So dito rin si Marikakaw. Mahihintay ka. Ay, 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 ay. <laughs> Excited talaga yung nakita ako. Ito naman yung ano, yung talong namin dati na tinanim. At ngayon akala ko namatay na. Pero simulang na naulan, nabunuhan ni Perry. Nag-umpisa na naman siya. May subing. Bata pa kasi ito yung parang nainit. So nagtanim siya nito oh. Because you never. Ayan. Ito yung mga talong namin dito banda. Hanggang doon. Then yung mga luma dati na malaki, ginakuan na naman niya balik. Gina-pruning. So, paggawa niya ng pruning is ito na nangyayari. Ang plano ko kasi dati, patay na lang to. Pero siya yung ayaw kasi ano pa daw to, magsubing pa to balik. So, totoo yung sinabi ni ma'am na pag pruningan lang yung ano, mabubuhay siya. Ayan. So, hanggang doon yan, sa dulo. Then, pag marami, more pang ulan, ano pa. Pero yung iba nito, baka hulipan na lang. Ayan, ang marikakaw dito. Hanggang doon na. Nan, sumigla na yung kuanan. Marikakaw. No? Ito lang Matilda, siya yung nagbantay sa kabilang bahay ni Ma'am G. <laughs> Yan, ba't nandito ka? Uy, paghuwat, bi, paghuwat, bi. Ito, duwa sa mo. Na, nagduwa sila na, no? Kini na, pwede na siya iabono. So, yung sinilaban, ito siya. Pwede itong iabono. Isla, dito mo. Nana. <laughs> La. Ting laro kasi nila yon. Rag, anong ilagay mo dyan? Ilagay mo niyan, Nan?
Ano?
Ha?
Kahit ano.
Anong meron?
Ay, palaya. Okay. Anong ilagay mo dyan? Abono? Uhot? Uhot nan? Ha? Nan? Magdatag uhot? Ana aman kining gipandauban. Malata pa man ni siya. So yan. Ang melonan asa gibutang nimo? Okay, so meron kaming melon nga iilan lang. Ay, diri ang kuan, ang palaya. Alam ko na pala tanim. Ay na, ba't mahalalim na nan?
Tangan lagi ubo na.
Ah, abono. Okay. So ang palaya daan ni nan.
Tangan na ko diri.
Ah? Ilahi ang so ibahin namin yung ampalaya. Iba din yung melon. Iba din yung talong. Pero iba yung ampalaya. Ang ampalaya naman kay aakyat nan. Ang katong ubang kuan, tangsi, nylon, asaron.
Wala. Gigamit ko ng
Nasilo si kuan katong iro ba? Kasi may mga aso dito. Nasilos yung isa. Hindi siya nakalabas. So yan, nabuhay na nga. Siguro bukas na lang bibili ng ano, binhi ng kuan. Ito kasi, itong tawid ang pangalan nito. Pag mag-ulan, yung tubig, diretso lang doon. Ito kasi yung ginawa dati. Kaya, oh, ay, pagdating may ma'am, baka meron na naman siyang plano din. Hi, Dodong. Hoy. Cute kay akong pala. Yan ang gusto kong pala. Bumili ako ng maliit na pala. Punta kami sa kabila, mga doon naman sila Ate Miyang, no. Bukas na kasi magpa-traktor kami. Dalawa ang rice field tanan ug manan. Schedule. Okay.
Kumusta ang dragon fruit tan? Gi-pruningan nimo pa? Ah, okay. So kung pruningan ron siya, i-transfer na lang nato diretso ugsok ba. Ulahin na lang ng kuan. Temporary butangan siguro na kuan. Oo. Pero pag kuan, pwede to i-transfer ang uban. Buti na kuan to. Bumalik yung sigla sa kabila. Ano man? Bali yung saging na nag-green og balik nan. No? Dito pag yung nakaraan nga how ano to? Hulaw, ibig sabihin yung sobra kainit. Maraming snack si Perry ng saging. Ngayon, bawi na naman yan, no? Yung iba niyan, i-transfer doon sa kabila, oh. Pati yung mga pusa, lumipat na rin dito. Ito yung mag-best friend, oh. <laughs> Ay. Kasi si Perry, pag kuan siya, lalo na pag ganitong umaga na, sandali yan mag-isip agad kung anong dapat gagawin. Nakakamiss nga yung magbinta kami dito dati, oh. Namiss din namin yung melon. Kaya nagtanim kami kahit ilang pack lang. Meron kami tinatry na ibang variety. Yung red. Red siya nga pahaba, bilog, ano, oblong. Nabuhay siya na nan? Pag malaki kasi yung ano, yung tawid property, kailangan pag magtanim, may tatanim, sundan agad din ng linis. Kasi kagaya niya, yung damo na yan, kung mabinta na yan, ako, matagal na yung nahalin. Dali kay nan magkuan sa, magtubo. Kasi may mga kuan, may mga pangan-aninan, yung liso ba?